Ay, no no. yeah. so gross. So hindi na niya 'yan kunin pag malaking-malaki na kasi pag matanda na daw makunat. <laughs> Tulad niyan guys Ayan. Pag matanda na daw makunat na daw. <laughs> hindi na daw kailangan anuhin kainin pag matanda na daw, hindi na daw kinakain dahil makunat na. Kaya ang kinukuha niya yung yung bata pa. <laughs> yung bata pa guys. O yung tulad na yan, o, ayaw na niya yan dalhin. Ayaw na niya yan lutuin. Makunat na daw yan. Ayan o, makunat na daw yan. Makunat. O ba diba? Pwede pa naman yan eh. Pero ayaw na niya yan. Gusto niya yung bata. Yung bata pa. Uh, huh? Oh, uh, ay, see ya. Day so gross. Ayan pa guys, oh. Pinakamalaki. Saan na ba yan? Ayan. Ang haba, guys, oh, ang haba. Siya hi, mahal, we gross. Siya hi. Pero marami pa dito maliliit. Yung ganito lang gusto niya, oh. Ayan. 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 Yan lang ang gusto niya, yung maliliit. Pero itong mahabang-mahaba, ay hindi na niya 'yang kukunin kasi nga matanda na daw. Kapag matanda na daw, guys, ay makunat na. Kasi hindi niya kinuha itong last time Ayan pa oh, marami pa doon. Ayan. Ay nako. Pwede, diba? pwede pa to, o di ba? Pwede, pwede pa. Ha? Die sind auch so Ochsofil unten braucht man nicht wegton des Die kleine Oh yan ayo nya yan na to Ich glaube, schon fertig